Kasi sinasabi niya, ano yung plato?
Yan, yung lechon guys.
Ay, kay Wilma, kay ano, no?
Oh.
Ano plato? Yung plato,
Kainan na naman. Ayan, pansit. So, gulay.
Isa lang bang tita?
Menudo. Shrimps. Tsaka adobo. Dami, uy. May grill. Pork. Rice. Fresh lumpia. At saka yung binignit. Ah, Day! Day! Your favorite, Day! Fresh lumpia! Kuyawas na. Uy, kuyawas na binignit. Uy, naikuan. Kining nay pandan leaf ba? Pwede na, no? Style sa siguro nila, no? Pandan leaf. Wow, kanino to?
Kay Ate Dan, ka kuya, Daddy.
Wow, dalawa pa talaga. Oh.
Dalawa ang
Wow.
Talaga nakasakay sa isang hindi nakaalam.
Ito yung mga pagulo na naman. <laughs> Kompleto.
Naka-video?
Naka-video. Video, video, video <laughs> Ito yung dessert table.
Video pala yan, video, video.
Ayan. Dessert table. Ayan.
Sa kotse ako na.
Siopao, puto.
May siopa. Iba-ibang size.
Naka-pink si Ay.
Oo nga eh.
Gandang bata.
<laughs>
Ensaymada natin nandito.
Hello, ate.
Long time no see.
Long time no see, but no see now. Para hindi kayo nakita last weekend. <laughs> Long time no see. Hindi nakita last weekend, ay?
No see.
Yeah.
Ako nilagay, pareho tayo.
Dessert.
Sino sinakyan lang ni Bibot? Hindi ko alam. Anong oras ba sila? Sila?
Aywan.
So here in Germany mga chikidudes, pag may magbe-birthday sa circle of friends namin, nagsasama lang kami or nagko-collect lang kami ng money. Tapos in one envelope na. So ayan, pipirma ka na lang sa card. Tapos bigay mo na lang yung pera na gusto mong ibigay or yung regalo or amount na gusto mong ibigay. So ganun lang kadali.
Lechon. Dito din kami nag-order eh.
Eh, di ba sinabi mo sa ano?
So, kain na.
Uy, hindi. Sa akin hindi.
Saan sa'yo nito, Day?
Dito ka, Peter.
Uy, Inday, saan sa'yo? Akin to?
Sino bisita dito?
Eh?
Asa sa akin to?
Hindi. Bakit na uli? Mag-birthday na pinuntahan din. Hindi. Mag-drive siya? Yan ang inay. Malayo. Hindi yan nagda-drive. Hindi magda-drive yun.
Magbus yan.
Oo, magbubus yun yan.
Alam na naman daw ikaw gumawa ng lumpia sariwa.
Hindi, si Ate Chris. Sa pwestuhan, guys, mga chicken dudes, oh. Diretsuhan talaga, oh. Oh, ayan, yan ang ebidensya. Wala nang balat. Inubos na.
Hindi. Sa sunod, ang ating orderin, puro balat.
Puro balat na, pwede pala.
Hindi, puro balat, i-roll na lang.
Ayan, si Ate Judy, taga Moalboal, Cebu! Ayan, bisdak yan.
Bisayan dako.
Bisdak, Bisayan dak.
Yan ang Bisayan tunay.
Bisayan tunay. So, ito yung Nachtisch table.
Tapos umpisa daw, kahit rice siya, kami kome, nag-smile ba?
Busy? Busy-busyhan na. <laughs> So, ayan mga chikidudes.
Si Bernie hindi rin pwede mag-drive. Natumba, di ba natumba?
Sino pang wala? Asa si Nanette? Tapos na sila. Si Nanette, asan? Sa labas siguro, no?
Sino mo? Oo, hindi siya si Musiga.
Para may kita tayo. Nawala na yung H. Happy.
Ay!
Ikaw nasaan yung H?
Day, Day, Vilma, ayusin mo buhok mo! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Glock, glock. Glock, glock. Yeah! Woo! Blow, blow, blow. Wish, wish, wish.
Wish and blow.
Wow! Diyan lang kayo! Huwag kayo aalis! Ay, dyan lang kayo!
Oy, Ate Mayat, dyan ka hanggang gabi.
Orong, orong, orong. Okay, one, two.
Ate Mayat, bagay yan sa'yo, kayong dalawang lang ha?
Ah, sige.
12 hours. Ang lakas mo dyan maghawak ha?
Oh, ganyan lang ah. Sige.
Oh, sige.
Ay, clutchin! Yay!
Sarap eh. Yan yung birthday girl natin, guys. Na ayaw mag-lipstick. <laughs> Ayaw niya mag-lipstick talaga. <laughs> Ayun, ito pala, oh. Dikit natin.
Oh, buksan Isingit natin.
Idikit natin. Sige, idikit natin dyan. Saan ba pwede idikit? Guys, saan? Kung saan yung gusto nyo? Ayan, yan. Narinig niya kasi yung sinabi ko, kaya niya mag-ano. Sige.
Sabi ko, huwag nating labasin natin sila.
Oh! Loko talaga siya.
Pinapaupo ako? Ayaw niya ako mag ano?
Okay, 1, 2, 3.
Ah! Yan. Ayan oh, parang nahilo sa picture-picture to sila. Ayan oh, kanina pa to. Since nang dumating kami dito mga Chiki Dudes, puro picture-picture lang nangyari dito sa <laughs> kanila. Oh. Smile! Smile! Ayan na. Woo! <laughs> At ito yung birthday girl natin here. Kaya picture ko kayo. Ayan, kayo. Yung grupo niya. Okay. Ay, sorry, sorry. Ayan. 1, 2. 1, 2. Okay, 1, 2. Inday! 1, 2. Pula, pula, pula. Oh, red, red. Ayan. Ayun, ayun. Teka, teka. Ayan. Ano yung kinain mo? Ito! Init na to? Oo. Binignit. Binignit! Binignit sa Bisaya. Init! Ang tawag niya sa ano? Bilo-bilo. So, masarap naman.
Masarap.
Masarap to.
Sobrang sarap. Masarap ang ano ni Kuya.
Masarap din to, oh.
Hindi ko pa natikman yan. Dami kong hindi natikman.
Ang dami mong hindi natitikman.
Hindi.
Tikman mo na.
Ingat ako sa kinakain ko. Baka maano na naman ako.
Oo nga eh, din eh.
Pero masarap talaga yan.
Ito masarap yung ano.
Natikman ko nga yan. Peanut yan? Ay,
Peanut butter.
Peanut butter yan?
hindi ko pwede.
Hindi pwede?
May allergy ka?
Hindi, allergy ako.
Sa butter? Peanut?
Peanut.
Ah. Ay, yung sauce andito.
All nuts, all nuts.
Ito.
All the nuts. Mo ako ng liwanag ng iyong pagmamahal. Hayaan malaya ang natagal. Kita, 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 kita. Nasaan ang ulo?
Ah, nalito ng ulo sa akin!
Wala, wala nang papaksiwin. Pinapak na.
Papak ang paksiw!
Pati atule, binitbit.
Yan. Yeah.
Taba, taba.
Ito magkaya ko.
Ah, sino magdala nito?
So ito, mga relax lang to sila. Walang planong magbalot.
Naku, ayan na.
Ayan. May ebidensya! Ayan! May ebidensya! <laughs> Ay! Ay, 2 kilo yan! Uy, 2 kilo yan!
Ay, ulo yan, ulo, uso.
Ay, may ipin pa! Ay, pati buntot!
Pati atuli, pati atuli.
Ilagay ko muna ito dito.
May buntot! 2 kilo, 2 kilo yun.
Ugma ba? Ano na?
Oy, Sanpi party! Hindi live to, video lang, video. Hindi ako nag-live.
Ay, kanina ba? Ah, yung ano, yung...
Darling, shout out! Shout out!
Balutin mo ako!
Huli ka, darling! Oh, ito pasimple, pasimple. Ah, nahiya! Nagtago! Nagtago!
Yung sa akin, dugo.
Si Ala, ito, ito, nagtago.
Ala, grabe si Darling Kiray, oh.
Oh.
Dadaan, dadaan, dadaan.
Ito matindi. 2 kilo, 2 kilo.
Uy, live yan, Kiray, live.
Hindi live, video lang. Upload pang reels.
Kiray! Talaga!
Ano? Oh.
Sa ano ka na magpaliwanag?
Kay
Magpaliwanag sa dibdib. Sino kakain ng tenga? May tutuli.
<laughs> yung ipin, may tangtinga, yung ipin, yung ipin.
Ano yung, nguso? Tara!
May sipon, may sipon, may kugmo, may kugmo.
Nguso! Nguso! Oy, akala lang yan, mga buto in town yan, buto.
Sino kailangan ng pustiso? Bye, bye-bye. Bye-bye, guys. Please share, like, and subscribe.
Kaya nga eh.
Oh, yung nagbalot ha, hindi naglinis ha. Oh, yung nagbalot, hindi naglinis.
Maglinis yan.
Linis muna bago mag-exit.
Maghugas kayo, tapos na kami magluto.
No. Dapat ganito oh, maglinis.
Ayan, ito
Oh, yan.
Kawawa naman.
Kasi kawawa naman yung birthday girl natin. May baby pang maliit na maganda. Ayan.
Wala na kayong balot. Nagbalot ka na, madam.
Ako tapos na. Ito.
Wala na talaga.
Uy!
Yung nandun sa ano, nandun naglaro, wala alam.
Ay, kanin, ayaw niya magbalot.
Sino gumawa ng sino gumawa ng
Ang bait nito, oh. Ang bait nito.
Nang, ayoko magbalot.
Alam niyo, dapat
Alam niyo kung bakit nagbabalot? Kasi para hindi mahirapan yung iiwanan sa paglilinis, walang plat sa ref, sa freezer.
maglagay na sa ref. Yes. Ganyan dito sa Germany.
Yes, kaysa masayang at itapon, matatapon, iuwi na lang.
Yes. Kaya dapat, oh, ganyan dito sa Germany, guys. Kaya huwag kayong magtaka, mga marites kayo.
Yes. Hindi lang Germany, sa Pilipinas din.
Oh. Oh. Butin mo ako 2.2. <laughs> Ito talaga, oh. Ang saya ng vlog ko ngayon, guys. Ang dami akong views. Marami akong views dito pag ma-upload to. Makasabi ko dako dyan, ani.
Ako maka 1M ka na niyan, darling.
This, oh, di ba? After the party, ganyan ang resulta, oh. Magpasalamat tayo sa mga nagbalot at naglinis. Lalo na ito, 3 kilong lechon. Walang patawad. Walang patawad, 3 kilong lechon. Apat. Apat ba? Ay, mali pa ako.
Ah! <laughs> Present, okay, exit! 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 Si Ate Glo, Ate Glo.
Hawakan mo na lang yan kasi masisira.
<laughs> Control eh! Tapos na tayo! <laughs> Ate, gla! Utos ng direktor! Utos ng direktor! Sabi ng direktor, dali daw, dali! <laughs> Utos ng direktor! <laughs>
Nakakontrol na pa! Pasado na sa lab!
Ah. Oh, control eh! Oh, exit, exit!
Dali, dali!
Tong! Ano na tong? <laughs>
Ang anak na...
Ayusin mo masalita! Bye-bye, te!
Ang anak!
Ano?
Dumating sa bisita ang anak!
<laughs>
Walang
Wala nang makain!
Ito, zero na
<laughs> Wala nang makain! Inubusan, balutin mo ako! <laughs> Ay, nako! Tapos dito na! Wala, ang ipin mo!
Ah! Anong i-declare? Kasi anong i-declare?
Ako,
Huwag yan itago yan! Pareho ka!
hindi. Sol, eh!
Yung mga binalot ang i-declare.
Ah, Lani, Lani, balik ka muna! Si Lani, hindi pa na-declare. <laughs> Control.
Yan! Declare! Declare!
Oh, close naman! Zoom in, zoom in! Ah, okay. Go, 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 go. Walang lechon, guys. <laughs> Walang lechon, walang lechon. <laughs> Walang lechon. Okay, exit, exit. <laughs>
Ang litsa nandito na sa akin!
Bye, sis!
Anong
Ay, nako. Tamang tomatis. Tomatis. <laughs> Kamatis. English Bisaya.
Uy, masarap yung balutan mo ng chicken. Yung avocado.
Uy, bago yan, uy. Grabe siya. Uy, akin yan. Grabe siya. <laughs> Uy, masira yung bago. Ay, allergy ako sa apple. Allergy ako sa apple. <laughs>
Plastic pala, plastic.
Ay, parang si Bernie!
CCTV!
Fire extinguisher. Fire extinguisher. Ay, fire alarm.
Ay, grabe ka naman, pati avocado, dalhin mo pa!
Ay, may video ako. Ikaw naglagay, hindi ako. <laughs> Makalusot ako. Dito.
Panay cake yan.
<laughs> Kanino kaya yan?
Alam ko yan.
Okay, halika na.
Ang swerte ng tao.
Meron pa. Meron pa nakatago. <laughs>
Ay, ito kay Joy yan. Yung kalahating siopaw. Alam ko ito, ang swerte ng tao makakain ito. Ah, Liblings cooking. Ito! Ano ito?
May tinatago dyan?
Si Joy kalahating siopaw. Kalahating siopaw, bakit hindi pa niya binuo? Nagbitbit ka na buhay mo na.
Sila sino ba ang naghati?
Bitbit ka na.
Delia.
Bitbit ka. Ako Kaning grupong ito sa pwede ni Kinra.
Card.
Inimbitan! Nagpitpit alas 6 pa, wala pagkain!
Wala na dinner.
Kasalanan ni Stefan.
Pag sabi yung Stefan, ano? Oh, ko ng mga...
Uy, nakonsensya tuloy si Stefan. Siya, sana pala hindi ako nakalook.
Ang maganda pa, yung mga dalang pumunta, may dalang pauwi.
Very well said, kuya.
Ay, parang nasaktan ako doon. Aking damdamin. Ang nagdala daw, may nagdala. Pag ang hindi nagdala, siya ang nagdala pag uwi.
Siya nag-uwi.
Masakit aking damdamin.
Meron ka, no? Siya. Isa pala siya.
Nasagasaan?
Isa siya.
Akala ko partner kita. Bakit dinala mo ang aking damdamin?
Ma, bitin ay. Ayusin mo.
Kung gusto ba daw niyong kakain.
Ng barbecue talaga? Sinabi?
Ay, susugurin niya. Istorya na niya yan. Amas, bitbit niyo lahat, kakain ba kayo?
Wala akong naintindihan.
Wala akong maintindihan. Tawa lang ako.
Explain mo nga dito. Ano? Paano yan? Huwag kang... Sabi niya.
Gusto niyo ba na kumain ng barbecue?
Kakain ng barbecue.
Kahit ang init ay tulog si ate. The best! The best!
Oh, Bing!
Ay, wow! Diyan pala!
Ay, nandyan pala yan!
Ay, ayan na guys! Ito yung salarin! Kung bakit ubos yung pagkain, wala nang dinner. Ayan, ubos.
Bukas.
Ito yung salarin, oh. 3 kilong lechon, binalot.
Hindi halata.
Wala patawad.
Oh. O, pinakuha niya si Nade, tapos yun oh.
Oh. Oh.
Para kunwari si Nade ang nagkuha.
Oh, may dessert pa dito, oh. Oo nga.
Bray.
Matalino.
Ano, iba din yung ako lang may salarin.
Magaling, magaling. Magaling sa balutan, magaling sa Sharon Cuneta.
Bakit naman ako naman palaging salarin dito sa mundo? Ako pang hindi pa nakain.
Huwag ipilit, ha? Huwag ipilit, masisira.
Kontrole. Kontrole.
Control.
Ene, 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 control, control. <laughs> Ano ba ganun? Shh. Atik, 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 Norms, ah. Pinasok sa Louis Vuitton na bag. <laughs>
Pag ano nila dyan, ikaw na ilang.
Harangin natin, harangin natin. <laughs> Nads!
Kasi nang
Nabigatan kayo sa dinala mo, ah. <laughs> Uy, control eh, control eh.
At ito, order.
Control eh.
Order.
Ah, lusot, lusot.
Order.
Ah, tinakbo. <laughs> Pinalin.
Oy, ang kaldero ko wala nang laman.
Tinago, tinago, tinago na. Ay,
Control.
control eh.
Control.
Ay, control. <laughs> Uy, okay, okay.
Ang grabe, ang daming bitbit. Tingnan mo si Chris.
Sino? Hindi, regalo daw yan eh. Wala regalo. <laughs>
Uy, ang sarap! Meron din ako niyan. Order. May dala din ako. Bye-bye. Enjoy. Keep safe, keep safe. Keep safe. Alima talaga kayo? Control is inutusan ako ng director. Ng director, ng director. Director ah, sabi ng director. Control. Ay, pakontrol na rin. Marunong ka ha? Marunong. Ikaw ang director, tapos ikaw tatakbo-takbo. Uy, closing na ako. Ayan guys, uwian na. After the party, kami na lang. Ayan, kami lang naiwan. Ayan, oh. Kami na lang naiwan. So that's all for now. Thank you for watching mga chikidis. Bye-bye.
Kiray and Kids. Kiray and Kiddos. Bye-bye.
Bye-bye! Ang Chiki Dudes! Bye-bye, Chiki Dudes! Ate Joy. Ayan, sa wakas, andyan na si Ate Joy. 1, 2. Cheers, Stefan! Bye-bye! Bye-bye! Kuya Dan! Bye, Kuya! Salamat sa bola. <laughs> Si Ate Hiccup na yarn. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, bye-bye. See you tomorrow. Parang pupunta. See you tomorrow. Hindi naman ako pupunta.